So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is PG Vergara of Linyada ng Mamay. So panibago na namang kasagutan ng ating ibibigay sa inyong mga katanungan galing dito sa comment section. Kaya tandaan niyo mga kamanok ha, dito sa ating channel, kayo po ang aking priority na unahin, sagutin at bigyan ng kaalaman. So kung ano man po yung inyong ilalagay sa comment section, lahat po ng yan ay mababasa ko. Lahat po ng yan ay maaari kong sagutin. Kaya ano pang hinihintay niyo mga kamanok? Ikaw man ay newbie, ikaw man ay I mean is newbie at baguhan parehas lang. Kung ikaw man ay baguhan, kung ikaw man ay medyo matagal na sa pagmamanok at may gusto kang pag-usapan o may gusto kang malaman, ito na yung pagkakataon para malaman yan. At kung alam ko, bibigyan ko ng kasagutan. Ilagay mo lang yan sa comment section mga kamanok. Kasi kung yan ay nasa isipan nyo lang at hindi nyo nilalagay sa comment section, hindi po natin yan mabibigyan ng kasagutan. Kaya ang tanging paraan, kung kayo ay may katanungan, ilagay nyo po sa comment section. Wala naman pong bayad dyan mga kamanok. Okay, para naman kahit paano, maging magkaibigan tayo. So ngayon mga kamanok, simulan na po agad natin kasi nga medyo marami-rami yung sasagutin natin katanungan. Ano? So ito galing kay Christian Delgado. Okay? Kamamay, baguhan lang po ako sa pagmamanok. Pwede po bang magbigay ng malunggay capsule 500 mg? Okay? So 500 mg, okay lang naman po yun eh. Okay lang po yun. Kaya pa po ng ating mga alaga at makakatulong pa po yan sa kanilang pangangatawan o kalusugan. Pwede mo rin yung ihalo sa kanilang pagkain. Okay, yan po yung malunggay na dinry, dry leaves, then atin pong ginawang powder. Pwede po natin yung ihalo sa kanilang pagkain kasi po alam naman natin na yung malunggay ay napakadami po niyang benepisyo. Hindi lang po sa katawan ng ating mga alagang mga manok, pati po sa katawan ng mga tao na kagaya natin. So, ang pagbibigay po ng malunggay ay makakatulong din sa ating mga alaga. So next, galing kay Joshua Sulatan. Ayan. So, idol, ano po ba ang kulay ng manok ang po pwedeng isa lang para magpalabas ng kulay na malatuba? Okay? So, actually mga kamanok, mas maganda talaga kung ano eh, kung talagang malatuba or yung gold ang iyong kukuhanin o ma-acquire na materials. Kasi alam nyo ba mga kamanok, kung tayo ay magpapa trial and error sa kung anumang dalawang kulay ang ating i-blend o i-breed, hindi pa rin talaga natin makukuha talaga yung ano eh, yung magandang kulay talaga. Okay? Kasi kung tayo ay merong binivision na dapat ganito ang kulay ng magiging breed natin, so Medyo mahihirapan tayo or hassle ang magiging breeding natin kung tayo ay magmemekos-mekos lang mga kamanok ng iba't ibang kulay o linyada. Okay? Kasi ako dati sa experience ko, nung una pa lang akong nagbi-breed nung una, ang dami kong mga gusto. Ang dami kong mga gustong palabasin na kulay. Dati ang tinry ko, itim. Akin po siyang i-breed sa bulik. So ang gusto kong mapalabas, ang vision ko, bulik na itim. Pero iba po yung lumabas. Okay, iba po yung lumabas. Pero ang kagandahan dito mga kamanok, dahil parehas na maayos yung linyada na yon, kahit iba po yung lumabas na kulay, okay, malayo doon sa binivision ko o doon sa ginugusto ko, is maganda rin po yung naging resulta. Marami po yung mga nagtagumpay, okay, marami po yung mga ika nga bumilang ng tagumpay sa kanilang buhay. Okay? Yung mga nagdaang mga pagsubok, eh, nalampasan naman nila, na-overcome, at sabi ko nga, nagtagumpay yung karamihan ng mga na-breed ko noon. Kaya mga kamanok, kung gusto nyo po ng talagang kulay na binivision ninyo, mas maganda po talaga. Maghanap kayo, mag-acquire kayo talaga ng ganunan na kulay. Okay, kung gold, gold na po ang gawin yung materyales. Kung itim, itim na po ang inyong kuhanin na materyales. Kung sweater, sweater na po ang inyong kuhanin materyales para po wala po tayong masayang na oras. Okay? Alam naman natin ang breeding is trial and error. Pero ang sabi mo nga, gusto mo mapalabas yung ganong kulay, kailangan makita natin yan sa kanilang mga materyales. Yun yung napakalapit o magandang paraan para makuha mo yung binivision mo na kulay na magiging breedings mo. Okay? So, next question tayo. Galing kay Winfred Alvarez. Ayan. So, sir, pwede po bang paghaluin ang Jockey Oats at regular na pellet grains sa fermentation? Okay? So, pwede po silang paghaluin dalawa. Kaso, hindi po natin po pwedeng patagalin yung oras ng fermentation. So, maximum lang tayo ng magdamag. Okay? Magdamag lang kapag ka magkakahalo yan, yung pellet, concentrate, at saka yung Jockey Oats, magdamag lang po yan. Okay? Pero kung gagawin yung fermentation is mas mahabang panahon ang gugugulin, mas maganda kung Jockey Oats lang po ang inyong ife-ferment. Hindi po siya masisira kahit po siya ay humaba, umabot ng ilang buwan. Gaya dito sa aking backyard. Ito, ipapakita ko sa inyo. Meron ako ditong fermented Jockey Oats. Ito po ay isang linggo. Okay, isang linggo na po itong nakababad sa tubig. At napakaganda po ng fermentation na to. Ito, aamuyin ko po mga kamanok. Ano?
So, napakabango po. Okay, kahit ako nababanguhan, ewan ko lang yung iba kung bakit yung iba nababahuan, pero ako, ang bango po nito. Okay? So, yun po yung process ng fermentation mga kamanok. Yun po yung nagbibigay ng mas maraming sustansya sa katawan ng ating mga alaga. Kaya po yung ating mga alaga is ang bilis po ng ang bilis po ng feedback sa katawan nila. Mahihipo nyo after 1 month mga kamanok. Basta ang alaga nyo ay na-priming ninyo, napurga ninyo, napaliguan nyo, okay, na bacterial flushing ninyo, pakainin nyo po nito, ihalo nyo po sa kanilang pagkain. Ang bilis po nung pagganda ng kanilang katawan. Ito po yung itsura ng fermented jockey oats. Meron po siyang mga maputi-puting parang foam. So, normal po yun mga kamanok. Ano, normal po. Ang akin pong ginamit ditong tubig ay mineral water po, ano, para po talagang malinis. Kasi po, kung tap water, yung galing po sa gripo ang inyong gagamiting tubig, malamang magkakauod po yan. Pero kung magkakauod po yan, okay lang po yon. Ibigay nyo pa rin sapagkat yun po ay healthy bacteria na galing po sa fermentation. So wala pong masama doon mga kamanok. Makakatulong din po yon sa kanilang gut o sa kanilang sistema para mas maging maganda ang kanilang katawan. Kung maaari mga kamanok, ano, kung maaari, distilled or mineral water ang inyong gamiting tubig sa pagbabad dito. At makikita nyo yung napakagandang resulta ng fermentation at the same time ang napakagandang resulta sa katawan ng inyong mga alaga. Kaya mga kamanok, okay, kung kayo magfe-ferment nito, make sure jockey oats lang para mas mahaba ang process ng storing natin ito. Kasi yung nagtatanong yung iba, kamanok, nagbabad ako niyan, naparami yata, 1 kilo yung binili ko. So hindi nila naubos sa loob ng isang linggo. So hindi nyo man kailangan ubusin kaagad to eh. So ito po yung jockey oats na habang tumatagal yung fermentation, mas nagiging masustansya po para sa manok. Okay? Mas matagal ang fermentation, mas matagal ang pag-iimbak nyo dito, mas maganda po yung nagiging resulta sa katawan ng ating mga alaga. Kaya nga nila eh, pag matagal ang buro, mas maganda po yung feedback sa kanilang katawan. Kaya mga kamanok, kung sakali mang aabot ng 2-3 buwan yung fermented jockey oats nyo na kagaya nito, walang problema sapagkat mas magiging maayos, mas magiging mataas ang nutrient noong pagkain na ibinibigay ninyo sa inyong mga alaga. Okay? So, ano pang hinihintay nyo mga kamanok? Subukan nyo rin po itong fermentation ng jockey oats. Kasi ako hanggang ngayon, simula nung ito ay aking masubukan, hindi na po ako masyadong bumili ng sobrang mamahal na vitamina, sobrang mamahal na antibiotic. Kasi Nung kumain ng aking mga alaga na ito, hindi na sila masyadong nagkakasakit eh. Matibay sila sa pagkakasakit kahit nag-uulan dito. Subok ko dati almost one month na nag-uulan, ni isa walang sinipon. Kaya mga kamanok, ano pang hinihintay ninyo? Magbabad lang kayo sa tubig nitong Jockey Oats sa loob ng isang linggo at ihalo sa kanilang patuka. So, sama-sama tayong magulat, sama-sama tayong tumalon sa tuwa at sa ganda ng katawan ng ating mga alaga. So, sa ngayon, yan lang muna ang ating pag-usapan, ang ating topic na i-discuss. Ano? For more video and advice pagdating sa pagmamanok na kagaya nito, huwag niyo sana kalimutan na pindutin ang subscribe button at yung pagla-like dito sa ating video. So, paano mga kamanok, mahal ko po kayo. Kung may katanungan ha, kung may katanungan, mag-comment lang po kayo sa comment section at pag-usapan natin yan. So, paano? See you for our next vlog. Paalam.